Hello! Hello, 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 hello! Kumusta, kumusta, mga kababayan ko? Nanonood ng aking mga video. Maraming, maraming salamat sa mga OFW nanonood ng aking video. Maraming salamat sa mga nationwide nanonood ng aking video, sa abroad, mga OFW. Maraming, maraming salamat po sa nanonood ng aking video. Sa inyong lahat, sa inyong lahat, maraming salamat po. At ngayong video na ito, araw na ito, unang-una, happy fiesta pala sa Señor San Vicente Ferrer, sa lugar na noon sa mga kapanahunan ko ay napakasaya, saya pa ng panahon. Ngayon, masaya rin ako, nakita ko na masaya na rin ulit. At sana patuloy na patuloy na maging masaya. Wala nang mga, alam niyo na, yun. Masayang masaya rin ako na nakikita ko na masaya na ulit ang Silik at ang Kulambog. Also, may Kulambog ang aking, ano, my born land. <laughs> Maraming salamat kasi ano lang yan sila, kasi lapit lang ng ano namin, ng baryo namin. Yan ang madalas pasyalan namin every April, April ng buwan dyan sa Silik. Yan ang basta panahon ng namin, napakasaya sa dyan. Maraming mga palaro, maraming palaro, basketball, sayawan, at saka maraming mga ano dyan, may disco, disco pa noon. Ngayon nakikita ko doon ngayon sa mga post sa Facebook na may mga disco-disco na, balik-balik na ang kasiyahan. Sana hopefully tuloy-tuloy na. At malungkot din ako ngayong araw na to kasi kabubukas ko pa lang kaninang umaga ng Facebook ko, Messenger ko, ng data ko. Nag-chat sa akin yung sister-in-law ko na ano ba sasabihin? Malungkot, sad news na namatay po yung isa ko pong kaibigan, si Jenny. Jean, mamimiss kita. Siya ang ano, ang mga kasama ko noon na sa mga kapanahunan pa lang namin, yung mga maliit pa kami, yung mga ano, dalagingging pa kami na kapanahunan namin na siguro ano, tawag nun, sa lahat-lahat na ano, ng mga okasyon, kasama kami sa kasiyahan, kalungkutan, ganun. Kasama kami mang-harvest, mangguna, manghurnal, tanan-tanan, anong tanan-tanan na mga pakitaan noon, kasama kami, lalo na mama niya at si Lola Juana. Si Lola Juana yung guide namin noon.
Thank you, Jane, sa lahat ng pinagsamahan na mabuti natin pinagsamahan noon. Bigla yung pagkawala mo. Masakit man, pero tanggapin natin ang lahat. Ayun po. Rest in peace, Jane. Hindi na kita makikita pag uwi ko. Kahit mag-video call, video call ako dyan sa sarili ko, makikita kita minsan, pero ngayon na kita makikita. Mamimiss kita, Jane. At ngayon, sorry po na emotional. <laughs> Ngayon, kakain pala tayo. May ulam ako dito. Siyempre marami nakarelate nitong ulam na to. Ayan po. Alam niyo po ba yan? Maliit na isda, bulinaw at suka at kamatis. Wala lang pong, hindi ko nilagyan ng sibuyas. Yan lang po nilagay ko. Yan. Kain po tayo at meron akong black coffee at saka kanin. Kain po tayo. Ay, nako. Paano ba to? Ay, masisira, maano, masisira sa stand. Na maalis, makat. Huwag kang makat. Kakain muna tayo. Maraming relate na relate nito. Yan. Excuse po. Tumulo yung sipon ko. <laughs> Tumatawa ako sa amin. Wala akong makontak doon eh. Gusto ko sana makausap si Mamang. Ang hirap eh pag walang ano. Wala kasi cellphone yung mama ko. Ang hirap. Ay, naku, Diyos ko. Talaga pag ko ng umaga, tuyo yung luha ko eh. Kasi marami kaming mga ano, pinagsamahan ni Jenny ba na ano. Nung bata pa kami. Yung mga dalaginding pa kami. Kasi sila, Jenny, mama niya, yan ang palagi kong kasama. Mananggi, harvest ng mais, harvest munggo, mangguna, manghornal.
Pasyal sa ibang lugar, ibang baryo. Ay, nako. Pag-uwi ko dyan, hindi na kita makikita. Ang alaala mo na lang ang naiiwan. Rick, panimbasog para sa imong mga anak. Naa pa si Dudong. Ninahanglan pa sa pag-amuma. Wala wana. Panimbasog la. Sud kayo eh, naa ka sa layo, dili ka makaduaw. Sila ko matawag. Tawag ko yung duha ka anak kanina. Dili man makontak. Siguro data lang siguro gamit nila. Sige lang, baka bukas nakatawag na ako doon. May mahanap na ako matawagan doon. Punta tayo ng kape. Talagang Pinas tayo ngayon. Kasi ang isip ko, nasa Pinas lang talaga. <laughs> Siyempre, piyesta sa Silik. Bayan, bayan ang Silik na daming memorable namin noon, kabataan, yung mga ano pa, dalaginding pa kami. Saka, nawala pa talaga bigla si Jenny. Ay, nako. Tayo sa imong panaw, Jen. Mamimiss kita. Ayun po, thanks for watching. Paubos na po ang aking ano, time. Thanks for watching. Maraming salamat sa nanonood ng aking video. Bye-bye!